Mga brad, i-update lang po natin yung nag-order nito. Yung taga Lapu-Lapu, Cebu. Ayan na po ang order mo sir na S R X copy. Yan, tinagyan ng screen. Wala pong pintura ang pinag-usapan namin ni Mister Customer nito. Ayan. Yan, tamang-tama po. Yan, nakapako po to at nakascrew. Yan, linagyan na po ng screen. Ang tweeter horn. Nakalimutan pala yung tweeter horn. Nakalimutan po ang tweeter horn sa pagkabit. Yan, kinuha pa niya. Ayan, ikinabit na po ang horn. Ayan, pagkatapos nito, Mister Customer, pwede na po ito ipakuha dito sa aming site sa iyong brother. Actually, nagpunta na po yung brother ni mo, uh, ng ang brother mo dito sa aming site. Wala pong pintura ang pinag-usapan namin ni Mister Customer nitong box na to. Ayan, ikinabit na po natin yung perforate or ano bang tawag niyan, speaker grill. Dami pong tawag niyan. Merong speaker cover tsaka perforated screen. Kung makikita niyo mga brad, medyo malaki po tong <clears throat> uh, butas sa speaker kasi D fifteen po yung speaker na ikakabit ni Mister Customer nito. Ayan, kung makikita niyo, medyo malaki po ang butas sa speaker kaysa ito. Ito po ang D twelve. Ito po ang butas sa D twelve. Yan. Kasi itong box na to ay pwede rin sa fifteen tsaka D twelve. Pwede rin to sa D twelve at pwede rin sa D fifteen. Ayan. Hihintayin lang po natin na matapos po ito mga brad para makita po natin ang kinabuuhan nitong box na to. At isi-shout out ko, ko lang rin tong nag-order nitong D twelve mid-high full range. Ayan po, ayan po ang mid-high full range. Ayan. Full range na hindi, ah, ito tinatawag pa rin to na full range pero nasa naka S R X copy po to or S R X clone. Yan po ang ordinary na full range. Ayan. Yan po ang ordinary lang na full range D twelve. Ayan, tapos na po ang isa. Shout out Mister Customer, pwede na po ito mapakuha sa iyong kapatid dito sa aming site. Ayan po ang gusto ni Mister Customer. Post terminal lang po ang gusto niya para madali lang po sa pagkabit sa wire. Hindi na po ito mga ilangan ng male at female.
Ayun, nakapurma na po ang isa mga brad. Ayan po ang top view. At ito rin ang side view. Ayan. Ayan po ang isa, kakatapos lang. Hintayin lang po natin na matapos tong isa para makita po natin ang full view nitong dalawang box na to. Plastic lang po ang tweeter horn yan. At isusunod rin natin yung screen. Yan. Ang dami pong tawag nitong, nitong bagay na to. Merong perforate screen, merong uh, speaker, speaker grill, meron ding speaker cover. Pero ang nalaman ko lang, yung speaker cover ay yung circle. Pero mag-search po tayo sa Google ng speaker grill, ayan po ang lumalabas. Kung nakikita ninyo kanina may kung nakikita ninyo kanina mga brad, may pinupost tayo na patungo ng Toledo. Ito, uh, yun po ang una nating delivery ngayong araw. At ito po ang pangalawang delivery natin ngayon. Ito po ang para sa Surigao del Norte, para kay Mister Arnel Roble ng Surigao del Norte. Ayan. Wala pong pintura ang pinagkausa ang pinag-usapan namin ni Mister Customer. Wala may corner. Dapat Mister Customer, nalimutan po pala ang corner. Pero huwag kayong mag-alala kasi pinalagyan ko to ngayon. Ayan na po ang pangalawa na box kay Mister Taga Lapu-Lapu. Ayan. Ikinabit pa yung post terminal na yan. Na po, kompleto na po Mister Customer yung dalawang mid-high full range mo na S R X clone. Ayan. Yan po ang side view. Dito po tayo sa front view. Ayan, yan po ang front view. At dito po ang top view. So maraming salamat po sa iyo Mister Customer at sa ating mga viewers. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating videos.